Ako po si ano si Missus Gemma Canasa. Ah, dito po kami sa Purok singko sa Barangay Amsik, Bandang Baba. Ako po ay mama ni Sharon at ni Sheila, kambal po sila. Pareho po silang nagkaroon ng sakit na sa isip, schizophrenia po.
Ah, ako po si Sharon Briones. Ito po yung kapatid kong si Sheila Briones.
Noong una po hindi ko po alam. Tapos itong si Sheila, kinailangan ko po siyang ikadena. <laughs> Kasi nga, nagwawala kasi siya eh. Tapos nanghahabol. So delikado, dami pa naman mga bata dito. Noong una bumibili ako ng mga gamot nila, ah, paisa, minsan pag talagang wala, paisa-isa lang. Yun lang yung pera ko eh. Pambili ng gamot para mm, pampakalma, para hindi magwala. Kasi pag walang gamot, magwawala. Mahirap talaga.
May nakapagsabi po sa amin na kung gamot po yung kailangan namin, makakakuha po kami ng libre kay Congressman Lazatin. Every fifteen days po, pumupunta kami twice a month para kumuha po ng gamot namin ni Sheila. Kompleto po nilang binibigay every fifteen days. Meron na po kami gamot sa umaga, Risperidone, Akidin, Difen, saka Zycloran, pampatulog.
Malaking bagay na yun. Hindi ko na iisipin yung gamot nila sa para pang dalawang linggo. Yung pera mapupunta na sa pangailangan namin siyempre sa araw-araw pagkain nila. Yeah.
Maraming salamat po sa mga nabibigay niyo pong tulong sa amin.
Congressman Jon Jon Lazatin, maraming maraming salamat po.
Congressman Lazatin, malaking tulong po yung binibigay po ninyong gamot. Sana po, ano, i-bless po kayo ni God ng ah, patuloy na kalusugan at kalakasan ng pangangatawan. Mahaba pang buhay.
Jon Lazatin, para sa atin, tunay siyang